Kamusta mga kababayan? Welcome sa InsightFusion. Ngayon ay tatalakayin natin ang tatlong co-equal branches ng pamahalaan ng Pilipinas, ang kani-kaniyang tungkulin at kung bakit napakahalaga ang pagiging independent ng bawat isa. Tara, simulan na natin. Una, Ehekutibo o Executive Branch. Ang sangay na ito ang nagpapatupad ng batas. Pinangungunahan ng Pangulo ng Pilipinas kasama ang gabinete at mga ahensyang tagapagpatupad ng batas. Sila ang tumitiyak na ang mga batas na binuo ng Kongreso ay naisasakatuparan. May responsibilidad sila sa administrasyon, diplomasya at seguridad ng bansa. Pangalawa, lehislatura o Legislative Branch. Binubuo ito ng Senado at House of Representatives. Gumagawa, nag-aamyenda at nagpapawalang bisa ng mga batas. May kapangyarihang mag-imbestiga, mag-budget at bumuo ng mga pulisya para sa bayan. Hawak din nila ang power of the purse. Sila ang nag-aapruba ng pambansang budget taon-taon. Bagamat ang Pangulo ang nagsusumite ng panukalang budget sa pamamagitan ng Department of Budget and Management, D B M, ang Kongreso pa rin ang may huling desisyon kung saan gagastusin ang pera ng bayan. Sila ang nagbibigay ng pinal na apruba kung anong programa, proyekto o ahensya ang bibigyan ng pondo taon-taon. Pangatlo, Hudikatura o Judicial Branch, pinamumunuan ng Korte Suprema. Sila ang nagbibigay linaw kung paano dapat intindihin at ipatupad ang batas. Sila ang tagabantay para maiwasan ang pag-abuso ng kapangyarihan ng ibang sangay. Tinitingnan nila kung ang mga batas at hakbang ng pamahalaan ay naaayon sa saligang batas. Ang pagkakaiba-iba at pagiging independent ng bawat sangay ay mahalaga para sa checks and balances. Walang sangay ang dapat manghimasok o magdikta sa kapangyarihan ng iba. Pinipigilan nito ang tyranny o pagmomonopolyo ng kapangyarihan. Sa ganitong sistema, may pananagutan at transparency sa pamahalaan. Sa batas, ang lehislatura ay may kapangyarihang magtakda kung saan gagastusin ang pondo ng bayan, isang mahalagang bahagi ng demokratikong pamahalaan. Pero sa aktwal na takbo, may mga salik na nagpapabago sa ideal na balanse, tulad ng may mga bahagi ng budget na automatikong inilalaan, gaya ng pambayad utang, kahit walang aksyon mula sa Kongreso. Ang ehekutibo, sa pamamagitan ng National Expenditure Program, ay may malaking impluwensiya sa budget. May kasaysayan ng pork barrel at politikal na pag-aalok ng pondo na nagbabago sa intensyon ng budget. Ang disenyo ng pamahalaan ay balanse, pero ang pagpapatupad ay naaapektuhan ng mga interes, kasaysayan at politika. Kaya tungkulin ng mamamayan na maging mapagmatyag at magsuri para mapanatili ang hustisya at integridad sa gobyerno. At iyan ang buod ng ating co-equal branches ng pamahalaan, ang kanilang mahalagang gampanin at ang kahalagahan ng respeto at kalayaan ng bawat isa. Hindi perpekto ang sistema, pero kaya natin itong pagandahin sa pamamagitan ng kaalaman at partisipasyon.
Ang tunay na demokrasya ay umiiral kapag ang mga tao ay may kaalaman, nagtatanong at handang manindigan para sa tama at katotohanan at sa patuloy na pagrespeto sa institusyon, hindi lamang sa prinsipyo kundi sa realidad. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, subscribe at i-share ang video na ito kung nakatulong ito sa'yo. Hanggang sa susunod, at mabuhay ang Pilipinas!